Toyo, sinigang? Anak ng patis naman, oo. Kag nagluto ka ng sardinas na sinigang, lagyan mo ng patis para yung lasa matimbang. Anak ng putakte naman, oo. Ano ba tong pinagtututuro mo, Raffy Tulfo? Ito ay pangalawang bahagi ng Sardinas serye ni Raffy Tulfo. Kung sa unang bahagi ay nagluto siya ng bola-bola ng sardinas at saka sardinas na palaman, yung may itlog na napakaalat na ipapakain daw sa aso at may sardinas at may bawang pa. Ngayon naman, magluluto daw siya ng sinigang na sardinas. Ang tanong, kakainin kaya ng pamilya ni Raffy Tulfo itong mga niluto niya na mga sardinas? Ang sabi niya ay papakain niya sa aso. Kakainin kaya ng kanyang mga aso? Sino kaya ang kakain? At tignan nyo to, meron akong nakita. Meron akong napansin dito sa katulong ni Raffy Tulfo. Isa ba siyang spy ng China? Sa mga makapanood nito ay maaari niyong sabihan si Senador Raffy Tulfo. Baka na-infiltrate na ang kanyang bahay dahil sa natuklasan natin. So, let's go sa sinigang na sardinas.
Ng mga Pilipino, sinigang. Sinigang na baboy, sinigang na isda, sinigang na hipon.
Sinigang na baboy. Sa amin kasi walang, kapag sinigang kasi sa amin, ano lang eh, isda, hipon, pusit, mga ganyan eh. Pero sinigang na baboy, baka nilaga yun, di ba?
How about sinigang na sardinas?
Sinigang na sardinas.
Ito ang medyo mabigat-bigat. Save the best for last.
Wow, the best daw ito, the best.
Kailangan pag nagluto tayo ng sinigang, lasang sinigang talaga. Pero
Magluluto ng sinigang, dapat lasang sinigang talaga. Alangan naman lasang adobo, ay din. Ano ba naman yan?
Pero huwag mong walain yung lasa ng main ingredients mo, which is sardinas. Oh.
Oh. Siguraduhin mo yan kasi yung bola-bolang sardinas mo nawala. Naging corned beef ang lasa.
Mga makers dyan ng sardinas, alam niyo na.
Mga makers dyan ng sardinas, alam nyo na. Kung mapapanood kaya ito ng mga makers ng mga sardinas, lalapit kaya sila sa inyo? Sige nga, Raffy Tulfo, kung ganito yung makikita nilang video mo, mamaya makikita natin kung bakit.
Ha? Ano pa Ikaw ang testigo.
Bilisan natin ng konti to.
Wala akong camera trick to. Ngayon, gagawin natin, naku, ka naman. Malalaki itong sibuyas mo.
Ba't ganito yung sound?
Mahina to. Kita mo, talo ko sila. Ito, mga taga-probinsya.
Oo, ano yung damit mo? Ate, ano yung damit mo? Ano yan? Parang nakikinita kong espiya ka yata ng China. Mamaya makikita natin kung ano ito. Ito, to, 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 yan.
Mag-slice ka ng sibuyas maliliit. At saka itong bawang, dapat yung pinong-pino. O, kita
Sinigang bawang? Sa amin hindi eh. Ewan ko lang sa iba, pero sa amin hindi eh. Pag sinigang, walang bawang yan. Wala. Nilagang baboy meron.
Mo, tinuturuan ko sila. Oh, no? Yan. Saan yung ano, mantika?
Meron na po.
Okay. Lagi unahin yung bawang. Huh! Pagbagsak ng bawang, amoy ko na agad. Tingnan mo yung laki-laki, oh.
Ganyan naman talaga pag sinigang. Kami ha, pag nagsisigang kami ng isda, mga malalaki talaga yan. Tsak, tsak, ganyan lang. Ganyan talaga. Pero sa kanya, dapat thin slices or kaya yung pinong-pino. Pang-sauce ng spaghetti yun eh.
Dapat ito maliit, di ba? Marami mag-agree sa inyo. Kailangan merong Raffy Tulfo's cooking class.
Oh, Raffy Tulfo's cooking class daw. Sige na. Mag-ano na, mag-enroll na kayo.
Tapos, sinigang na sardinas, tinortang sardinas, tinartong sardinas,
Tinortang sardinas.
Crispy sardinas,
Crispy sardinas. Anak ng teteng.
Kare-kare sardinas.
O, kare-kare sardinas.
Lahat ng klaseng luto ng sardinas, I can do. Okay?
Talaga ba?
Diba? Ang sunod natin ilalagay ay yung sardinas.
Yan na, sardinas na.
Buong buo.
Ba't ang lalaki talaga ng sardinas ni Raffy Tulfo? Saan ba nabibili yung ganito? Ang pating naman yata tong... Ang lalaki, oh. Di ba? Hindi normal na sardinas to. Baka imported to. Anong sardinas ba to? Ba't ang lalaki? Pating ba yan? Parang balyena naman yata yung ginawa nila sardinas.
Now, tubig.
Lo, dami. Oh, oh, oh. You know? Oh, ano to? Ano yan? Ano yang damit mo, ate? NGCP ba yan? NGCP, oh. .gov.ph, oh. NGCP yan, di ba? Di ba, Senator Raffy Tulfo? Ngayon, senador ka na. Di ba galit na galit ka sa NGCP? Bakit kamo? Kasi 40% niyan ay pagmamay-ari ng mga Chinese, ng China.
O bakit nung hindi ka senador, okay naman oh. Suot-suot ng katulong mo NGCP, baka sa'yo nga galing to. Bakit ngayon, galit na galit ka na sa mga produkto rin ng China? Pinatatanggal mo nga yung mga computers doon sa ano eh, sa mga militar na mga made in China, eh di wala nang natira. Tapos ikaw pala, oh, di ba? Katulong mo, NGCP. Suot-suot oh. Bakit noon okay naman? Bakit ngayon hindi na? Anong nangyari? Ha? Baka espiya na to ng China. Yan oh, NGCP yan, sigurado yan. O, tignan nyo yan, CP yan eh, oh.
Alam niyo po, mga kapatid, hindi naman sa nagbibida ako. Ang paborito kong kainin nung maliit pa ako, sardinas.
Paboritong kainin nung maliit pa daw siya, sardinas.
At tuyo. Yun yung sinasabi.
At tuyo. Ito talaga yung mga linyahan ng mga politikong pulpul eh. Mga ulam nila, sardinas, tuyo.
Sa bahay
Magpo-portrait na mahirap. Mahirap, sigurado.
namin, hindi pa kami. Hindi naman kami ganun kayaman. In fact, ewan ko kung nakatikim na kayo nito. Pagkagaling ko sa school, ang una kong inaatupag, yung kaldero na may tirang kanin.
Kaldero na may? Ay, yung may kanin, parang may tutong, parang bahaw.
Tawag noon sa amin sa Bisaya, dukot. Masarap yun. At pagkatapos, gagawin ko, lalagyan ko yun ng gatas at asukal.
Oh, mahirap kayo. Hindi kayo mahirap, may gatas kayo eh.
Haluin ko yan.
Nandun na naman si Miss NGCP.
Kainin ko crunchy.
Yun oh, Miss NGCP, hello! Chinese spy ka ba?
Masarap yan. Yun yung merienda ko. Siguro marami sa inyo nakarelate sa akin. Kung minsan, may tirang kanin, galing ko sa school. "Mami, pasensya na ha. Ito ayaw mo pasabi."
Bakit ayaw pasabi ng mami mo, ayaw pag-usapan na mahirap kayo? O baka naman kasi hindi talaga kayo mahirap, Senator Raffy Tulfo. O nagmemekos-mekos ka lang talaga na nagpapanggap na mahirap.
Siguro, nahiya kayo. Pero, now it can be told. Hindi naman ako nahiya sa pinanggalingan ko. Kung minsan, kanin ko, bahaw kung tawagin sa Bisaya. Gagawin ko po yan, initin ko. Pagkatapos, kuha po ako ng mantika. Asin, hindi luto na mantika.
Ang likot talaga ng kamay mo, Raffy.
And then, lalagyan ko ng toyo at konting asukal.
Oh, tuyo at asukal.
Kung wala ng toyo, mantika at asin, kakainin ko po. Sili pa pala. Talo-talo na. Busog na. Yan po naranasan ko. Ito yung sinasabi ko, dapat sa pag-akyat po natin, kailangan marunong din tayong tumingin pababa.
Oh.
Dahil pag naabot na po natin yung tuktok ng ating kasikatan, o ating kagandahang sitwasyon, at tayo'y bababa na.
Kaya, baka bababa ka.
Is yung mga nadaanan natin sa baba, papalakpakan pa tayo. Hindi tayo sabihin ng, "Bu! Ang yabang-yabang mo noon." Kaya yun po yung ibig ko sabihin. Now, next.
So, ang pinapalabas ni Raffy Tulfo ngayon ay mahirap daw sila. Pero tingnan natin to.
Tapos pirma ng mami ko. 10 hectares of land. 10 hektarya po, parcel of land, agriculture. At wini-waive, quit claim, and transfer kay Hill Cornell.
Nag-donate sila ng 10 hektarya. Yan ba yung mahirap, Raffy Tulfo? Nanay at tatay ni Raffy Tulfo nag-donate ng 10 hektarya. Yan ba yung mahirap? Siguro mahihiya yung nanay mo kung ano-ano ang kinukwento mo dyan dahil talaga namang mahirap paniwalaan. Nakakapag-donate ng 10 hektarya yung magulang mo, tapos ang ipoportrait mo, mahirap lang kayo. Nag-uulam ka lang ng mantika. Ang paborito mo, sardinas at tuyo. Can you imagine that? Eh. Ano to? Hindi ka ipokrituhan ito. Tuloy natin to.
Siyempre kung yung pinakamatigas. Ang pinakamatigas dito ay itong sitaw. Yan.
Sitaw. Check, correct.
Bago natin umpisahan yung pagtimpla-timpla. Ang unang gagawin natin timpla ay
Asin, asin, asin. Oh. Isang kutsarita puno.
Kanina pa ako nagluluto, never pa akong gumamit ng vetsin. Hindi po maganda sa kalusugan ang vetsin. Sunod, okra.
Hindi daw magandang kalusugan sa betsin. Sa susunod, babasagin natin yan. Misinformation kay Raffy Tulfo eh.
Yan. Now, saging.
Ba't may saging? Sinigang saging? Sino naglalagay ng sinigang ng saging sa sinigang?
Okay, tama na.
Ano daw yun? Banana.
Imbis na vetsin, pulang asukal.
Pulang asukal. Brown sugar yata yan eh. Pulang asukal.
Ang sikreto ko dyan. Yan paminta na toyo.
Ang toyo, sinigang. Anak ng patis naman, oo.
At syempre, patis pampalasa to.
Patis pa rin. Bakit daw?
Isda naman po kasi yung sardinas. So dapat para matimbang yung
Ah, kaya nagluto ka ng sardinas na sinigang, lagyan mo ng patis para yung lasa matimbang. Anak ng putakte naman, oo. Ano ba tong pinagtututuro mo, Raffy Tulfo?
lasa.
Now, sunod natin ilalagay.
Eh, kakainin kaya to ng pamilya niya? Oo, NGCP. Nakita nyo yon? NGCP. Balik natin. NGCP. Confirm.
Is pampalasa to. Isda naman po kasi yung sardinas. So dapat
Oo. Maghanda, maghanda.
Yung lasa. Now, sunod natin ilalagay.
Hop! NGCP. Oh, ang NGCP ho, ang pagmamay-ari niyan ng 40% ay China. Noon, okay sa kanya. Pero nung nagsenador na, aba, problema na. You know, kasalamuha mo ang NGCP dyan, no? Raffy Tulfo, anong nangyari? Bakit bigla-bigla kang galit na galit ka na sa China? Kasi viral, pinag-uusapan kasi. Yun tayo eh. Baka Chinese spy ka te, ha? Raffy Tulfo, oh. Imbestigahan mo yan. Nakadamit ng NGCP.
Ay yung repolyo.
Sinigang repolyo. Nilaga namin nilalagay yan eh. Kayo ba? Nako. Huhulaan ko to, magmumukhang kaning baboy to.
Ilagay natin ngayon ay itong sili.
Sili. Sa tinola namin yan nilalagay eh. Ewan ko lang sa inyo guys ha. Pero sa amin tinola, sili dapat yan eh. Di ba? Hindi sinigang. Never. Sabagay, kanya-kanyang luto naman.
Yung hot sauce, kaya ko nilalagyan ko para medyo
Ba't may hot sauce na naman? Lahat ng niluto niya dito na sardinas may hot sauce.
May konting bite, hindi yung bland.
Ba't hindi mo lagyan ng sili na lang kaya?
Yung anghang niya, hindi mo malasahan pero parang didikit. Konting dahon ng kangkong.
May kangkong pa. Tama, correct, correct. Tama, sinigang. Di ba pag sinigang medyo maasim? Ba't walang pampaasim ito?
Tapos na. Ito na to. Oh.
Kulang, kulang, kulang. Dagdag ng, hulaan ko, asin.
Naku po. Masarap na masarap to.
Anak ng teteng. Tignan nyo nga yan. Parang kaning baboy na, oh.
Oo, Idol Raffy, hindi ata sinigang yan. Nilaga po ata yan, oh. Sabi na eh. Sabi na eh, oh. Shari at saka si Odette, oh. Lagot kayo ngayon. Pero, oh, pero kung kami po ang tatanungin, pwede po yung tawaging sinilag. Sinigang na nilaga. Oh, may lusot lang.
Na, ito, halika rito. Ito, masarap. Ito, pinakamasarap kumain sa lahat. Wala na.
Sino to? Yung corned beef?
Ito naman. Ngayon, sabihin mo sa akin kung ano
Ahayop ka. Ikaw na naman.
yung tingin mo, ha? Si Marvin siya. Si Marvin.
Parang yung tsura nyo, eto na naman tayo. Eto na naman tayo.
Masarap, sir.
Masarap daw, sir.
Success!
Success. Success.
Oo, siyempre.
Kainin mo. Masarap eh.
Isabela, Ilocano misis ko, Ilocano papa ko. Ayan, success. Yan yung sinasabi ko, mga kapatid. Pwede naman mag-imbento kayo ng
Pwedeng mag-imbento ng O, naluto na gusto niyo.
luto na gusto ninyo.
Inimbento mo to. Wow. Sana all. Kayang mag-imbento ng ulam. Pero balita ko, hindi lang ulam ang kaya mong imbentuhin eh. Kaya mo ding mag-imbento ng mga istorya eh.
It's all in here. Talagang, ang sardinas, maasahan sa oras ng kagipitan.
Ngayon, sige na, kainin nyo na.
Tulad ng panahon. Sige, thank you, Marvin. Thank you po, thank you po. Okay.
Oh, ba't kamali? Ayaw, hindi pinakitang kinain. Hindi masarap yan. Ba't may aalis dyan?
Mission accomplished. Sa pagluto ko, binigyan ako ng reward ni darling, ni sweetheart.
O, ngayon naman,
Ube
Oh, meron daw siyang regalo. Tignan natin kung paano niya tanggapin ang regalo, ha?
Cheese pandesal.
Nagluto ka ng sardinas, tapos yung merienda mo, ube cheese pandesal. Hayop. Ube cheese pandesal.
Oh. Ito ang reward ko. Kaya na lang.
Bakit?
Mas masarap ang luto kasi galing ako dun sa isang pagkain na niluto ko na masarap.
Niluto daw na masarap. Tignan nga natin kung uulamin nyo mamaya yan.
Kakain ko ng ibang, ang layo. Kon papel ito, no? Masarap. At yan po na
Dapat grateful ka eh. Niregaluhan ka. Pasalamat ka.
Tapos ang cooking lesson at ni Mar.
Eto na, eto na, eto na. Mamaya, mamaya, magkakain na sila.
Yun. Siya ay taga-video lang, taga-tawa, taga-comment. <laughs> Okay?
Bakit hindi takatikim, Raffy? Ayaw ni Maricel ng sardinas? Bakit hindi takatikim?
Hanggang sa susunod naman, mga kapatid, dito sa Idol Raffy's Kitchen.
Bye!
Bihis na ako kasi pinapawisan na ako eh.
A few moments later.
Okay.
Oh, eto na. Eto na.
Now, anong klaseng ulam meron tayo? Bola-bolang sardinas.
Oh, bola-bolang sardinas.
Sinigang na sardinas.
Sinigang na nilagang sardinas.
Ito lumpia, di ako may luto niyan.
Oo, may ibang ulam.
Ito, adobo ang pusit.
Oh, may adobo pang pusit. Oh, may bulalo.
Bulalo, sinigang
May bulalo.
na talakitok.
May sinigang na talakitok. Hayop ka.
Siyempre, ako unang kakain dahil ako nagluto nito. Itong sinigang na sardinas.
Siyempre.
Yung actually, pag natikman mo ito, baka
Oh, tignan nyo, meron bang kakain sa kanila?
halik-halikan mo ako to.
Isang subo lang. Tinikman lang.
Oh, sarap. Talong bulalo. Sige, and then kukuha ko nito. Sige, let's eat.
Oh, yun na. Wala na. Oh, anyari? Nandito na sa kusina. Sino kakain? Hulaan nyo. Oh, mga trabahador.
Sarap, sarap.
So, yan ang pinakain nila sa kanilang trabahador.
Ayos, masarap.
Patitikman natin ang luto ni Boss Raffy.
Sige, sabihin nyo hindi masarap. Tanggal kayo lahat sa trabaho. Pinakain sa mga trabahador. Yan ang pinakain nyo sa trabahador ninyo. Nag-uulam kayo ng sinigang na talakitok. Totoong sinigang yon. May bulalo pa. Ano pa? May lumpia. Ang daming trabahador, no? Middle class. Ang daming trabahador. Ba't ang daming lalaki na trabahador? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diyos ko, hindi bababa sa 10 to. Lalaki pa lang. Middle class. Magkano sahod ng mga to? 10,000 isang buwan? Mga driver? Or mga 15,000? Ang dami pala, oh. Middle class. So, ayan. Hindi kumain yung pamilya ni Raffy Tulfo sa sardinas na luto niya. At hindi rin niya pinakain sa aso na sinabi niya doon sa unang video na ginawa natin. Sino kumain? Mga trabahador. Yun ang pinakain. Yun ang ipinaulam. Grabe naman yan. Ineksperimento mong ulam. Yun ang ipinaulam mo sa mga trabahador mo, Raffy Tulfo. Grabe yan. Yun lang. Bye-bye.